Good day, mga ka-idol. Ako nga pala ay natutulog nga ng ulan, mga alas 2 ng hapon, mga ka-idol. Naisip ko na maligo sa ulan kasi nakakamiss yung pagkabata natin. Tapos, yun nga, naligo nga ako, mga ka-idol. Sarap maligo, para kang bumalik sa pagkabata. Tapos yan, naisip ko na paliguan yung aking service. Yan, sasabunin ko yan, mga ka-idol. Lilinisan ko yan. Kasi mas maganda yung mga service natin ay inaalagaan natin para alagaan din tayo ng ating mga service na motor, mga ka-idol. Kung ano yung pag-aalaga natin sa motor, mga ka-idol, yun din yung pag-aalaga ng motor sa atin, mga ka-idol. Sarap bumalik sa pagkabata, mga ka-idol, yung naliligo kayo sa ulan, tapos wala kang iniisip kung hindi yung humingi lang ng pera sa magulang. Kain tulog, mga ka-idol. Mga ka-idol, kain tulog lang, mga ganun lang nasa isip ng mga kabataan. Pero sa oras na tumungtong ka na sa legal age, kailangan mo na yung pagtatrabaho, magsikap, gigising ng maaga para sa trabaho. Kaya ang sarap bumalik sa pagkabata, yung wala kang iniisip kung hindi yung matutulog ka, kakain ka lang, mga ka-idol. Mga ganun lang, mga ka-idol. Yung wala kang iisipin iba.